What's up sa inyong lahat, mga kabady? Pasensya na kayo, mga kabady, medyo matagal tayong di nakapag-upload ng video. Yan, ang gagawin natin ngayon, mga kabady, ay magpapalaro tayo dun sa mga bata dun sa may court. At ang tawag ng laro na to ay in and out. Masaya to, mga kabady, tara. Sama ka, let's go.
In. Out. Out. In. Out. Dalawa. In. In. Out. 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 In. Out. Ah, wala. So,
Step in, step in, step in, step in.
Ah, tatlo na lang, oh. In. Out. In. Out. In. Out.
Tama na.
In. In. Out. In. Out. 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 In. Out. Out. Oh, nanalo ka ng house and lot. Oh, ito yung nanalo isang milyon.
Sana may
House and lot yung prize nun.
Nakita niyo ba yun?